Yes, good afternoon po sa lahat guys. No, nagbabalik po tayo ngayon ng ating mga alagang grouper. Ayan na po sila. Aw, grabe. Ang lalakas na nila. The size is three inches na po. Ini tolaya. Samnyo may? Sinyo na ba? Wow. This one is four inches na po guys. Ayan. Ready for dispose na to. Ating mga alagang grouper. Ayan. So, sa kabila, tingnan natin. Kararating lang natin guys, no? Kararating na natin dito sa ating ano, area. So, this one is three centimeter, three inches, two to three inches. Ayan guys, no? Napakadami, di ba? Ganyan kalupit ang ating mga alaga rito. Ayan, napakadami. Ayan, no? Parang hito lang sila, di ba? Alam mo, pagkakamala mong hito sa sobrang dami. Ayan guys, namamaos pa tayo. Tapos mayroon pa tayo dun sa kabila. Ayan. Sampan. Sampan, sipan. Sam Ito is three thousand five hundred ang laman nito. So pakakainin natin ngayon. Ayan. Papakain na tayo. So inaluan natin ng Grow Mix yung ating mga ano, pagkain. Yan, may Grow Mix. Wow. <laughs> Init no eh.
three thousand five hundred.
So ayun, three five. Tapos ito guys, <coughs> two inches. Ito is around two inches. Ito yung pagkain. Bigyan natin. Try natin magbigay. Sino yung bossa may? Bossy. Yung pinaghalo nila yung number four tsaka number three. Okay din naman to. Ayan, maganda-ganda to. Sige, bigay tayo. Ayan na guys, no? Ah, grabe. Ang lakas kumain nito. So dito sa pagpapakain guys, konti-konti lang. Kasi pag nasa ilalim na yung kanilang pagkain is hindi na nila makakain, ayaw na nila kainin. Ganun ang characteristics ng ating mga alagang grouper. Ayun. So bigyan natin, tapos hindi muna natin bibigyan. Pag naubos, saka natin ulit bigyan.
So hanggang dito na muna guys, no? Ayan yung ating outlet. Inin natin ng tubig. Tapos meron tayong overflowing doon. Tapos meron din tayong overflowing sa gitna. Oxygen natin sa gitna. Tapos ayun, may overflowing tayo dito na nanggagaling sa gitna. Plus, nagdagdag na rin tayo ng oxygen natin sa gilid. Tatlo ng airstone natin. Na nanggagaling ang ating ano eh, dito. Ayan. Ang ating oxygen. So, dito dalawa. Tapos meron pa tayong plate na stone dyan sa gitna. Tapos tatlo dito. So, maganda yung ano natin. Ang ganda ng uh, oxygen ano natin, flowing nila. Dissolved oxygen natin napakataas. Kaya kukunti lang yung mortality. Ini matay, ini patay mini eh.
นี่ห้าตัว แล้วนะ
Nitnoy. Nitnoy, no? So mataas yung ano, mataas yung dissolved oxygen nila. So walang problema, walang problema ate. Buhay yung ating mga alaga. Kaya napakaganda. So update lang tayo ngayon guys, gawa ng kararating lang natin dito sa ating site. So ito na yung ating alaga ngayon na malalaki, naabutan natin. Pero marami tayong mortality. Nung iniwan natin to, konti lang yung mortality ngayon, marami daw mortality. So ayun nga ang problema minsan kasi uh, ayaw nilang sumunod sa mga salita. Kasi mostly taga nakakaalam dito yung mga tauhan na ano na araw-araw nakaharap dito. So yung kasama natin ayaw yung makinig. So yun nangyari.
เป็นดีนะ
Sorry. Hai hai to la hai ki ki mong ah.
หนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งครั้ง หนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งครั้ง
Ha? Tinawan mo ko lang tini si chumong lo.
เขาบอกสี่ชั่วโมงเขาให้เขาชั่วโมงนะ
Mihin lo na. Mungkin mihin lo.
เขาใช่เขาไม่เห็นนะเนี่ยปลาใหญ่ๆให้เร็วๆปลาใหญ่ๆให้เยอะๆปลาใหญ่ดี เขาบอกสี่สี่สี่ชั่วโมง
Chay tinip.